So, magandang araw sa lahat. Maraming nagtatanong kung gaano nga ba karami yung ginagawa dito sa loob ng bahay ng mga amo. So, para kay para sa akin ng mga tips na maibibigay ko sa inyo mga sa mga gustong pumunta dito banda sa Asian country. So, nasa Hong Kong ako. So, dahil ano ngayon araw ng Miyerkules, wala akong schedule sa kanya kaya may may ano ako, may ano ako mag, magsagot sa inyo ba. So, sa akin, napakadami yung gawain ko pero hindi ka naman nila pipilitin. At saka, yung gawain ko talaga, hindi talaga matapos-tapos kaya naka-priority akong naka-duty sa kanya or sa kanilang magkapatid. May, may matanda pa ako. Pero kahit pa man, nasa isang katulad ko or nasa atin yan na nagtatrabaho kung paano natin i-manage yung ating oras. Pwede naman na habang binabantayan natin sila, eh, na magagawa naman natin mamalansya or magawa ng mga uh, linisin sa loob ng bahay, di ba? Kahit pa gaano kadaming mga ginagawa, magagawa pa rin natin yung ating, uh, halimbawa, gaya na lang sa akin, nakapokus akong makipaglaro, makipag anuhan sa, sa alaga kasi priority ko talagang duty yung mga bata. Pero pag wala, hindi sila umiiyak, halimbawa, wala silang ginagawa, iniiwan ko lang sila, tinitingnan-tingnan ko lang sila at ako'y maglinis-linis sa, sa loob ng bahay ni Amo para magampanan ko yung aking gawain sa loob ng isang araw. Sa awa ng aking kakayahan, nagagampanan ko naman. Hindi lahat, hindi lahat talaga kasi may mga sulok-sulukan talaga ng bahay. Pag mga ano lang, pag yung ka, amang inaakyat, hindi ko na sila hahayaan na manood sa akin na akyat ako ng akyat. Pag ako lang ay mag-isa kasi gagayahin nila yung ginagawa ko. Oh, ayun na. So, nasagot ko na kayo, no? So, yung nasa likod ko is paplantsahin at tupiin ko yan. Pero hindi naman siya masyadong marami. Maano lang yan tingnan kasi parang nag, may, na, naghalo-halo ba yung mga karsones at saka blanket at saka uh, ano ng, ng pelo. Kaya mukhang marami tingnan. Pero carry lang naman sa mga pumupunta dito. Huwag kayong mag-alala. Pag hindi naman kayo pipilitin ng, ng amo ninyo pag hindi talaga kaya. So, may kasama ako itong maliit kasi wala siyang pasok ngayon araw. Kaya maririnig ninyo yung kanyang boses. So, ayun na. Mag-ano na ako, mag uh, gawa na ako ng vacuum at saka uh, punas-punas doon sa may pintuan.
So, ayan mga kapislat, nag-vacuum na ako ng uh, floor nila. So, yung alaga ko, tinakpan ko kasi hindi ko tinalian yung kanyang buhok. At saka, ayan, naka, nagagawa ko naman yung aking gawain na ginagawa sa araw-araw. Pag hindi siya umiiyak, pag halimbawa naglalaro lang siya, nagagawa ko naman, o di ba? So, ganun lang, para-paraan lang talaga. Dito naman, hindi ka naman talaga nila pipilitin kung ano yung hindi mo kaya. Pero mas maganda pa rin yung uh, na ima-manage mo yung ginagawa mo ba, di ba? Linis-linis din. Basic lang naman, hindi naman siya ano talaga na kailangan mo talagang baliktarin. Uh, sa kanila dito sa mga amo ko, yung mga gamit, kung ano yung posisyon na nakalagay, kung ano yung posisyon na ginawa nila, ayaw nila yung inuulit-ulit. Kaya simple lang, napakadali lang para sa akin kasi iba sila, hindi sila kayong katulad ng amo na kailangan mo pang baliktarin, kailangan mo pang buhat-buhatin kung ano yung mga nilagay nila ng mga gamit sa loob ng kanilang sala. Dito naman sa aking amo, walang problema. Ayaw nila yung nilipat-lipat mo yung halimbawa yung mga kabinet, yung mga upuan na palipat-lipat, ayaw nila. At saka ayun na, naglinis na ako dyan sa may pin, uh, may ano, pintuan.
Thank you, Amoy. Okay. Dirty. Hmm.